Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Ku She forty-eight. Sabi niya, tanong lang Ustad, pwede ba magsuot ng t-shirt ang babae yung hindi long sleeve? Pwede, pero may kondisyon. Unang-una, sa lugar na ang makakakita lang sa kanya ay mga mahram niya. Ang ibig sabihin na mahram, yung mga lalaki na hindi siya pwedeng pakasalan, katulad ng kanyang uh, kapatid na lalaki, katulad ng kanyang tatay, katulad ng kanyang uh, asawa kung meron siyang asawa, kapatid ng tatay niya, anak ng uh, kapatid niya na lalaki. So, walang problema na naka, naka-t-shirt siya. Pero kung ito ay, siyempre sa loob ng bahay, pero kung lalabas siyang naka-t-shirt at makikita siya ng mga lalaki na pwede siyang pakasalan, siyempre hindi pwede. Kasi aurat po ang pagti-t-shirt po ng babae. Hindi po pwede makita ang kanyang braso. Ang pwede lang po makita sa kanya ay ang palad ng, ng kanyang kamay. Pero yung makikita na yung kanyang braso, o kaya ay uh, magiging fitted po yung suot niya tapos makikita pa yung braso niya, ay hindi na po pwede yun kasi aurat na po yun, which is hindi na po pwede makita ito ng mga lalaki na pwede siyang pakasalan. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.